Sa outer space, dalawang spacecraft ang nasa gitna ng matinding laser fight nang biglang ang isa sa mga ship ay nagbukas ng lagusan at dumaan dito sa tamang oras upang makatakas mula sa kaaway nito. Ang spacecraft na ito ay papalapit na ngayon sa Earth, at habang nasa daan ito, nawasak ang satellite na nabangga niya. Mukhang nasira ang ship at ang alien, na mula sa isang lahi na kilala bilang Predator, ay tumakas gamit ang escape pod bago tuluyang mahulog ang ship. Samantala, sa isang Mexican jungle, ang sniper na si Quinn McKenna ay nasa misyon na hulihin ang ilang miyembro ng kriminal. Nang simulan niyang magpaputok, biglang bumagsak ang Predator ship at tumalsik si Quinn. Makalipas ang ilang segundo, bumangon siya at siniyasat ang crash site at nakita niya ang ilan sa armor ng Predator. Nagulat si Quinn nang biglang dumating ang kasamahan niya na si Dupree, na nagpahiram sa kanya ng bag upang madala niya ang armor. Habang sinusubukan ni Quinn ang arm brace, nakarinig sila ng ingay mula sa puno at nakita nila ang katawan ng isa pa nilang kasamahan na nakasabit ng patiwarik sa sanga. Pagkatapos ay lumitaw ang Predator at sinubukan nilang barilin ito, ngunit masyadong mabilis ang paggalaw nito at gumagamit ng cloaking kaya hindi nila ito matamaan. Ang Predator ay bumaril pabalik at pinatay si Dupree, ngunit nang lumapit si Quinn, ang brace ng braso ay nag-activate at bumaril ng matulis na bagay na nagpatumba sa alien kasabay ng paghiwa sa nakabitin na katawan. Dahil sa dugo na tumutulo mula sa katawan na nahiwa patungo sa Predator, nakikita na ito ngayon, at agad na kinuha ni Quinn ang bag at umalis. Sa kanyang pag-alis, ang brace ay naglabas ng maliit na bola na sinalo ni Quinn. Di nagtagal, dumating ang espesyal na koponan na pinamumunuan ni Traeger upang kunin ang Predator at anumang bagay na mapapakinabangan mula sa crash site. Base sa pananalita ni Traeger, mukhang pamilyar siya sa lahi ng alien na ito. Kinaumagahan, pumunta si Quinn sa kalapit na bayan at pinaalis ang lahat ng tao sa bar sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang baril. Pagkatapos ay binayaran niya ang barman upang ipadala ang bag patungo sa bahay ng kanyang anak. Kinuha niya ang maliit na bola, at nang mapagtanto niya na maaari siyang maging invisible, nilunok ito ni Quinn. Samantala, ang anak ni Quinn na si Rory ay nasa silid-aralan na nanonood sa mga batang naglalaro ng chess. Siya ay may autism, kaya madalas siyang hindi pinapansin ng mga kaklase o pinagtatawanan. Sa corridor, dalawang mas malaking bata ang nag-alarm ng sunog at ang lahat ay nataranta, habang si Rory na may sensitibong pandinig ay nanatiling nakatayo dahil sa takot. Ang dalawang bata ay pumasok sa silid-aralan at ginulo ang lahat ng mga chess, at kinutya din nila si Rory bago umalis. Sa sandaling huminto ang fire alarm, napansin ni Rory ang mga nahulog na mga piraso ng chess at ibinalik ang mga ito sa eksaktong kinalalagyan nito kanina, salamat sa kanyang kamanghamanghang memorya. Maya-maya sa bahay, dinala ng mailman kay Rory ang kahon na ipinadala ni Quinn. Sa isang parke, tatlong natatanging ahente ang lumapit kay Dr. Casey upang isama siya, hindi nagbigay ng anumang paliwanag hanggang sa makapasok sila sa sasakyan.
Ipinakita nila sa kanya ang mga nakunan na larawan mula sa nag-crash na escape pod at ang Predator, na nagsasabing bumisita na noon ang Predator sa Earth at ang pagbisita na ito ay mas napapadalas. Kinagabihan, ang ina ni Rory na si Emily ay nagdala ng mga maskara para sa trick or treat, ngunit tumanggi si Rory na pumunta dahil iniiwasan niya ang mga salbaheng bata. Pagkatapos ay pumunta si Rory sa basement upang buksan ang box at nakita niya ang gamit ng Predator, at agad siyang namangha. Habang tinitingnan niya ang arm brace, bigla itong nag-activate, at sinimulan itong gamitin ni Rory na parang isang computer. Samantala, nahuli si Quinn at isinailalim sa psych evaluation habang nanonood si Traeger, at alam ni Quinn na gusto nilang itago ang lahat ng tungkol sa alien. Pagkatapos ay isinakay siya sa bus kasama ang iba pang mga bilanggo na medyo kakaiba ang pag-uugali. Patuloy nila siyang iniinsulto at hindi naniwala nang sabihin ni Quinn na pinatahimik siya dahil nakakita siya ng alien. Pag-alis ng bus, dumating si Casey at nakilala si Traeger at ang grupo ng mga siyentipiko. Nagulat siya nang matuklasan na marami silang mga kagamitan ng alien at higit sa lahat, isang predator na binigyan ng pampatulog. Matapos dumaan sa decontamination, pinahintulutan si Casey na tingnang mabuti ang nilalang. Ipinaliwanag ni Traeger na binansagan nila ang mga alien na ito bilang predator dahil tila natutuwa sila sa pagtugis at pagpatay ng mga nilalang at ayon sa kanilang pag-aaral, ang natutulog na alien na ito ay mayroong DNA ng tao mula sa katawan nito. Gusto nilang malaman kung may tao sa Earth na gumawa ng kababalaghan sa alien na ito, kaya tiningnan ni Casey ang file at hiniling na makausap si Quinn. Hindi nagtagal ay nakatanggap ang bus ng mensahe na kailangan nilang bumalik. Sa sandaling iyon, ang iba pang spacecraft mula sa simula ng pelikula ay nagbukas din ng lagusan at dumating sa kalangitan ng Earth, na may sakay na dalawang aso ng alien at isang predator na ngayon ay sinusundan ang signal mula sa brace na na-activate ni Rory. Nakita ng hukbo ang presensya ng spacecraft at nagpadala sila ng dalawang fighter jet, ngunit nahirapan silang makasabay sa teknolohiya ng alien. Samantala sa facility, biglang nagising ang predator. Sinikap ng mga siyentipiko na pigilan ito, ngunit masyado itong malakas at mabilis na nakalaya, at walang awang pinatay ang mga siyentipiko. Habang tumitindi ang kaguluhan sa silid, kumuha si Casey ng tranquilizer gun mula sa patay na gwardya at nagnakaw ng alien sample bago tumakas. Sa kasamaang palad, ayaw bumukas ang pinto ng security system nang hindi dumadaan sa decontamination, kaya kailangan niyang dumaan muna sa shower. Samantala, napagtanto ng Predator na nawawala ang iba niyang kagamitan at nagpasyang umalis, ngunit bigla niyang nakita si Casey na papalabas na sana mula sa shower. Dahil hindi siya mukhang banta at salamat sa kanya na bukas na ang pinto, hindi siya pinatay ng Predator at lumabas siya sa corridor kung saan siya kumuha ng helmet na kinuha ng mga siyentipiko mula sa ibang mga alien. Sa pamamagitan ng pag-activate nito, nakita ng nilalang kung nasaan ang helmet nito at nalaman ang lokasyon ni Rory.
Habang sinasabihan ng isang siyentipiko si Casey na huwag hayaang makatakas ang alien, umalingawngaw ang alarm sa buong pasilidad habang pinapatay ng Predator ang bawat sundalong sumusubok na pigilan siya. Huminto ang bus at nakita nila ang alien na tumatakbo sa bubong. Sa wakas ay naniniwala na sila kay Quinn at nagplanong tumakas. Ang grupo ay nagsimulang mag-away-away upang pumasok ang mga gwardya, pagkatapos ay nagtulungan silang itumba ang mga gwardya, kinuha ang kanilang mga armas, at itinapon palabas ng bus. Si Casey at ang bus ay parehong humahabol sa Predator, at sa sandaling iyon, nakita nila ang ibang spacecraft na lumilipad, na hinahabol ng dalawang fighter jet. Tumalon si Casey mula sa bubong at bumaba sa ibabaw ng bus para barilin ang alien, ngunit sa halip ay nabaril niya ang sariling paa. Sumunod, sinubukan ni Quinn na magpaputok, ngunit sinira ng Predator ang isang gulong at napahinto ang bus. Habang ang mga lalaki ay naghahanap ng ibang masasakyan, ang dalawang jet ay patuloy na sinusubukan na pasabugin ang spacecraft, ngunit bigla itong naging invisible at sa ilang segundo lang ay sinira ang dalawang jet. Si Casey ay muntik nang mapatay ng gwardya, ngunit ang mga lalaki ay nakahanap ng motor at nailigtas siya sa tamang oras bago tumakas. Ang Predator ay pumuslit sa likod ng truck at pinatay ang mga sundalo habang ang sasakyan ay paalis din sa facility. Sa hindi kalayuan, ang isang alien ay lumapag at ipinadala ang mga aso nito upang hanapin ang kaaway. Samantala, nagtago ang grupo sa isang kwarto sa motel habang hinihintay na magising si Casey. Nang magising ito, akala niya ay nasa panganib siya at kumuha ng shotgun, ngunit mabilis siyang pinigilan ni Quinn at ipinaliwanag na kakampi niya sila, at ang mga tauhan ni Traeger ang nagtangkang pumatay sa kanya dahil sa pagnanakaw ng sample. Pumayag si Casey na makipagtulungan sa kanila at sinabi niya kung ano ang alam niya, kaya napagtanto ni Quinn na ang hinahabol ng alien ay si Rory dahil sa kagamitan nito. Samantala, natuklasan ni Rory na na-activate ang helmet at sinubukan ito. Nakita niya ang isang clip kung paano pinapalakas ng mga predator ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pag-inject sa kanilang mga katawan ng DNA ng iba pang mga species, na nagpapaliwanag sa DNA ng tao na natagpuan ng mga siyentipiko sa facility. Masaya sa hiwaga ng helmet, nagpasya si Rory na mag-trick or treat gamit ang helmet at arm brace bilang kanyang costume. Sa oras na dumating ang grupo sa bahay, wala na si Rory, kaya ipinaliwanag ni Quinn ang lahat kay Emily, na nagpahiram kay Quinn ng sandata upang mailigtas niya ang kanilang anak. Sa una, ang ibang mga lalaki ay hindi nais na malagay muli sa panganib, ngunit pagkatapos sabihin sa kanila ni Emily kung gaano kahusay si Quinn sa kanyang ginagawa, isa-isa silang sumama sa paghahanap. Sumang-ayon sila na maghati-hati sa dalawa upang mas mapabilis ang paghahanap. Bumalik ang eksena kay Rory, nakilala siya ng dalawang salbaheng bata at agad nilang sinimulan na pagtawanan siya.
Sinubukan ni Rory na huwag pansinin ang mga ito at kumatok sa isang bahay ngunit walang sagot, at maya-maya ay lumitaw ang may-ari sa balcony at pinagtawanan din si Rory habang may ibinabato ito sa kanya. Dahil dito, na-activate ang helmet, at inatake ang lalaki na kanyang ikinamatay, sumabog din ang bahay, at tumakbo palayo ang iba pang mga bata. Ang pagsabog ay nakita nina Quinn at Casey, na nagmamaneho sa direksyong iyon. Si Rory na takot na takot ay ibinagsak ang helmet at tumakbo upang magtago sa baseball field, kung saan nakahanap siya ng aso at agad itong nakipagkaibigan. Sa sandaling iyon, lumitaw ang mga aso ng alien, ngunit bago sila makaatake, dumating si Quinn at itinulak sila palayo gamit ang kotse. Maya-maya ay dumating na rin ang iba pang team at habang kinukuha ni Casey si Rory, nagpaputok ang mga lalaki. Tumakbo si Quinn nang habulin siya ng aso ng alien, ngunit pagkatapos ng maikling paghahabulan, nagawa niyang pasabugin ang halimaw sa pamamagitan ng pagbaril ng ilang granada sa bibig nito habang ang isa naman ay binaril hanggang mamatay. Pagkatapos ay kumuha si Casey ng ilang mga sample, na naantala ng bigla ang paglitaw ng isang predator, na kinuha si Nettles at nagbanta na papatayin siya upang ibaba ng grupo ang kanilang mga armas. Ginawa nila ang sinabi, ngunit mabilis na kinuha ni Quinn ang kanyang baril at binaril ang predator, kaya nabitawan niya si Nettles. Pagkatapos ay tumakbo silang lahat upang magtago sa loob ng paaralan ni Rory at mabilis na pinasabog ng alien ang pinto nito. Alam kung ano ang gusto ng predator, kinuha ni Quinn ang mini-computer mula sa brace ni Rory. Nahanap sila ng predator at hinawakan si Quinn sa leeg, kaya ibinalik ni Quinn ang device. Bago makapag-react ang halimaw, nabitawan ng alien si Quinn at nahulog sa bintana, hinila pala ito ng isa pang predator. Habang tumatakas ang grupo, nakipaglaban ang mga alien sa isa't isa, at ang mas malaking predator ay madaling nanalo sa pamamagitan ng paghampas nito sa kotse at pinunit ang bungo nito. Papalapit na ang mga pulis, kaya tiningnan ng predator ang identity ng mga tao sa device bago naging invisible para tumakas. Pagkatapos, tinawagan ni Quinn si Emily para kamustahin siya, ngunit pinapanood siya ng mga ahente ng gobyerno kaya sinira niya ang kanyang cellphone para pigilan ang mga ito na mahanap ang kanyang asawa. Samantala, nakita ni Traeger at ng kanyang mga tauhan ang katawan ng Predator, at napagtanto ni Traeger na hinahanap ng mas malaking Predator ang isang ito para sa kung anong bagay na ninakaw niya. Gusto niya ang bagay na ito na tila napakahalaga, at upang mahanap ang ship, napagtanto niyang kailangan niyang hanapin si Rory. Bumalik ang eksena sa grupo, nagtatago sila ngayon sa kamalig at sa pamamagitan ng pagtingin sa sample, kinumpirma ni Casey na ina-upgrade ng mga Predator ang kanilang sarili. Bigla silang nakarinig ng ingay at nakita ang isa pang aso ng alien na nakaligtas sa granada at sinundan sila dito, ngunit hindi sila pinayagan ni Nettles na barilin ito dahil ito ay kumikilos tulad ng isang aso at maaari nila itong mapakinabangan. Sinubukan ni Casey na makipag-usap dito, ngunit sa sandaling iyon ay dumating si Traeger sakay ng helicopter, kaya't may inihagis siyang bagay upang sundan ito ng aso at maitago na din.
Nagtago rin ang iba sa grupo habang tinatanong ni Traeger sina Quinn at Casey kung nasaan ang arm brace. Dahil tumanggi silang sumagot, sinaktan ng mga ahente si Quinn habang si Traeger ay ini-interrogate si Casey. Ipinaliwanag ni Traeger na alam ng mga predator na sinisira ng sangkatauhan ang planeta at kaunti na lang ang panahon ng tao sa mundo, kaya kumukuha sila ng pinakamahusay na DNA bago tuluyang maubos ang mga tao. Sa bahay ni Emily, hinahanap ng mga ahente ang alien gear nang biglang pumasok ang Predator. Nagtago si Emily habang mabilis na pinatay ng alien ang lahat ng ahente sa loob, pagkatapos ay tumingin ito sa desk ni Rory at nakita ang mapa na kinalalagyan ng ship. Ang parehong mapa na iyon ay kasalukuyang iginuguhit ni Rory, at nakita ito ng ahente na nagbabantay sa kanya, kaya ipinaalam niya ito kay Traeger. Kaagad na dinala ni Traeger si Rory sakay ng helicopter, at iniwan ang ilang tauhan upang patayin si Quinn at Casey. Madaling natalo ni Quinn ang dalawa sa kanila gamit ang dalubhasang kakayahan, at nang papatayin na ng pangatlo si Casey, dumating ang aso ng alien at isinuka ang granada. Ginamit ni Casey ang distraction para hampasin ng upuan ang lalaki, pagkatapos ay tumalon siya bago pumutok ang granada. Sa kanyang paglabas, nakasalubong ni Quinn si Nebraska na binubugbog ang huling mga gwardya. Pagkatapos ay muli silang nagkita-kita, nagtataka kung paano sila nakatakas, at sa sandaling iyon ay dumating ang natitirang bahagi ng koponan na sakay ng helicopter upang dalhin sila palayo habang sinusundan sila ng aso sa lupa. Hindi nagtagal ay nakarating sila sa kabilang bahagi ng ship. Inutusan ni Traeger si Rory na buksan ang pinto at pumasok sila sa loob, kung saan inutusan ni Traeger ang kanyang mga tauhan na kunin ang lahat ng pwedeng dalhin. Biglang itinulak palayo ang isa sa mga ahente at nalaman na nasundan sila ni Quinn gamit ang cloaking device mula sa bola. Matapos patayin at itumba ang lahat ng mga gwardya, nadakip ni Quinn si Traeger at dinala siya sa labas, kung saan ang iba sa grupo ay pinatumba ang ilang ahente upang palibutan ang lugar. Ang isa sa mga kaibigan ni Quinn ay inatake ng Predator, ngunit bago mamatay, nagawa niyang bumaril ng flare. Dahil sa distraction ay nagawa ni Traeger na manlaban kay Quinn at tumakas, na naging sanhi ng isang labanan sa pagitan ng mga tauhan ni Quinn at Traeger. Nagtago si Quinn kasama si Rory at ibinigay sa bata ang cloaking device habang ang Predator ay tumalon at pinatay ang karamihan sa mga tauhan ni Traeger, na naging sanhi upang mag-crash ang isang sasakyan at sumabog. Pagkatapos ay pumasok ito sa ship at nagpadala ng mensahe sa pamamagitan ng mga speaker na nagpapasakit sa tenga ng lahat bago ito magsimulang mag-translate. Ipinaliwanag ng alien na naparito siya upang sirain ang ship upang walang sinuman ang makinabang nito. Gusto rin nitong kunin ang premyo niya na tinawag niyang McKenna dahil siya ang pinakamahusay na mandirigma sa lahat. Tinapos ng Predator ang mensahe sa pamamagitan ng paglalagay ng timer upang sirain ang ship.
Si Quinn at Traeger ay sumang-ayon na itigil ang kanilang laban upang magtulungan. Sinubukan ni Traeger na kumuha ng ilang mga kagamitan ng alien bago umalis, ngunit agad siyang pinigilan ng aso ng alien. Ang parehong koponan ay nagtago sa kagubatan at ang Predator ay umalis sa ship bago ito tuluyang sumabog. Makalipas ang ilang segundo, nakarinig ang mga tao ng kakaibang ingay at biglang may lumipad na sandata mula sa Predator, na pumutol sa braso ng isang ahente. Binaril ni Traeger ang lalaki dahil para sa kanya ay wala na itong silbi, at kinuha ng Predator ang katawan upang kainin. Nagsimulang umatras ang koponan habang nagpapaputok sila at nagpasya ang dalawa sa mga kaibigan ni Quinn na gawing patibong ang sarili. Ang ingay ay umakit sa Predator, na tumalon at nagsimulang pumatay ng mga tao habang binabaril ito ng lahat, ngunit walang epekto. Sinubukan ni Traeger na patayin ito gamit ang sandata ng alien, ngunit sa halip ay pumutok ito sa kanyang ulo. Sa bandang huli, nagliyab ang Predator ngunit tila hindi ito nakakasakit sa kanya at napuruhan ang magkaibigan bago nila ito maitulak pababa ng burol. Dahil napakalubha ng kanilang mga sugat, hindi na ito makakayanan ng dalawa kaya binaril nila ang isa't isa upang hindi na magdusa. Hindi nagtagal ay bumalik ang Predator at itinulak sina Casey at Quinn palayo upang kaladkarin si Rory, na siyang totoong McKenna na gusto niyang kunin dahil siya ang kasunod sa listahan ng ebolusyon. Habang dinadala ng alien si Rory sa kanyang ship, nahulog ng bata ang maliit na bola. Sina Quinn, Nebraska, at Nettles ay lumukso sa ibabaw ng spacecraft habang papaalis ito at naitulak si Casey palayo bago siya makalundag. Sa loob, nakita ni Rory ang Predator na ina-activate ang force field at binalaan niya ang kanyang ama sa pamamagitan ng radyo, kaya mabilis niya itong naiwasan. Gayunpaman, naiwan si Nebraska sa labas nito at nawala ng mga paa si Nettles bago bumagsak sa kanyang kamatayan. Pagkatapos ay nagpasya si Nebraska na magbuwis ng buhay sa turbine ng ship upang pabagsakin ito. Ginamit ni Quinn ang proteksyon ng force field para makalusot sa loob, ngunit halos hindi niya mabaril ang Predator bago magsimulang yumanig ang ship at siya ay bumagsak. Maswerte siyang nakaligtas dahil ang kanyang binti ay naipit sa lubid. Sa wakas ay bumagsak ang spacecraft at lumabas ang Predator upang simulan ang pakikipaglaban kay Quinn, ngunit hindi sapat ang lakas ng tao para wakasan ang napakalakas na halimaw. Nang malapit na siyang mapatay ng Predator, dumating si Casey na ginamit pala ang cloaking device at tumalon sa Predator mula sa likod upang barilin ito sa ulo. Pagkatapos niyang mahulog, itinulak ni Quinn ang alien sa gilid, kung saan nawalan ito ng braso nang i-activate ni Rory ang force field. Hinawakan ni Casey ang braso at inihagis kay Quinn, na agad na bumaril para mapatumba ang Predator, na tinapos ito ng ilang putok sa ulo. Pagkatapos ay kumuha si Quinn ng ilang mga kagamitan mula sa mga nasawing kasamahan niya, at siya at si Rory ay naglaan ng ilang sandali upang alalahanin ang mga lalaki.
Makalipas ang ilang sandali, bumisita si Quinn sa isang bagong facility ng gobyerno na naghahanda upang labanan ang mga alien sa hinaharap, sa tulong ng kaalaman ni Rory. Sa wakas ay natagpuan nila ang mahiwagang bagay na pinag-aagawan ng mga predator. Ito pala ay isang makapangyarihang armor na tinawag ni Rory na Predator Killer. Tila dinala ito ng alien sa Earth upang labanan ng mga tao ang lahi nito. Ang armor ay sinakop ang katawan ng isang siyentipiko at mukhang nakahanda itong bumaril, ngunit sa lalong madaling panahon ay bumalik ito sa normal. Pagkatapos ay ipinahayag ni Quinn na ito ang magiging bagong niyang suit. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.